Kaso po niya dito, ako po ang naglalakad lagi. Tapos, ang dami pa pong ginagawa niyan kung ano-ano.
Tulad ng,
Inaano siya dito na babae, binabastos niya. Inipuan niya po. Hindi lang po hipo, talagang pinapasok yung daliri niya.
meron daw ho kayo mga pending cases. Panghihipo.
Yun, kagustuhan naman ng babae.
Inireklamo kayo na ang kamay nyo daw eh napunta kung saan.
Pero sa kagustuhan naman niya.
Magandang hapon, tay.
Ang gadapon.
Ang kasama nyo po ay si Paulo, anak nyo po.
Oo.
Yes po.
Ilan ho ba ang anak nila?
Walo.
So itong inirereklamo nyo ay anak nyo rin, no? Si Antonino.
Oo.
Tay, kwento nyo nga ho, ano ho bang nangyari? Medyo malala ho ang injuries nyo na nakikita ko ngayon. Paano ho nagsimula ito noong April 20?
Kasi yung ano, yung manugang niya, binalo ko nung tungkod ko sa ulo niya. Tapos sabi niya, subukan ko daw ngayon. Paluin ang ulo niya. <coughs> Na babasagin ko niya ito. Eh, inunahan ko siya. Nung mapalo ko siya, sumanugang niya, pinalo din ako din sa ulo.
Bakit ho kayo may alitan ng manugang niya?
Kasi nung nag-away silang dalawa, sinisigawan yung asawa niya, yung apo ko. Pinasok doon sa kwarto. Pinisigawan. Parang walang nakitang taong iba doon sa loob ng bahay.
Siya yung napagbuntungan. Okay, kayo naman ho, dinipensahan nyo yung apo nyo.
Ma.
Ayun ho ang ginawa nyo, tama po. Kinonfronta nyo yung manugang nyo kung bakit sinisigawan ng apo nyo.
Oh, nag-aaway sila.
Tama po ba? Kayo, asan kayo nun nung nangyari to?
Well, nandito po ako sa Maynila.
Ah, okay. Kayo nagkainitan.
Yung ano muna, manugang muna ni Antonino.
Okay, okay.
Tapos, imbis dapat umawat to umawat si Antonino, hindi niya inawat. Ang ginawa niya, kumuha siya ng pamalo sa matanda, pinagpalo niya sa ulo. Kaya po nabali yung kamay dahil sinasangga po ng matanda.
Kasi sinasalag. Okay. Ano po ang pinaka-injuries na nakuha nyo? Ayan, bali ang kamay nyo.
Bali itong kamay ko.
Okay.
Pato.
Nakasemento po ba? Hindi.
Ah. Sino?
Pinasimento ko po. Ako na po nagpasimento yan.
Pinasemento na. Okay, buti na.
Dumating po yan sa bahay mag-isa.
Ayan, namamaga o parang namamanas siya. Ayan po yung mga pictures po na pinapakita yan ay pagkatapos po ito ng hahatawin ni Antonino.
Opo.
Tama ba? Nakausap mo na ba yung kapatid mo regarding this?
Hindi po.
Wala pa. Okay. Antonino, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
Inirereklamo ka nung April 20 daw, eh pinaghahataw mo.
Ano po, sir, nangyari po talaga yan kasi yung time na po yon, marami na pong problema kami sa kanya. Tapos, nung nakita ko na ano, yung manugang ko, pinaghataw po niya ng ano, duguan yung manugang ko. Nang dilim po yung paningin ko. Tapos, nakataw ko rin po siya nung yung ano, bakod namin.
Okay, sabi mo marami kayong problema. Ano ang mga problema mo kay tatay?
Yun po, sir, yung kaso po niya dito, ako po ang naglalakad lagi, tapos ang dami pa pong ginagawa niyan kung ano-ano.
Tulad ng
Ano po, yung may mga inaano siya dito na babae, binabastos niya. Inipuan niya po. Hindi lang po hipo, talagang pinapasok yung daliri niya.
kaano-ano mo yung babae na naging biktima ko, no?
Ay, yung dito po na nakapile po ngayon, hindi po kabarangay lang po namin. Pero po nung una na ginawa niya sa mga anak ko, madami po, hindi lang po anak kong biniktima niyan. Yung anak po na, yung pamangkin ko pa po doon sa Nueva Ecija, ito po yan. Hindi po ako nagsisinungaling, kaya tawagan niyo po yung kapatid ko si Gloria. May nangyari din po noon, kaya umalis siya doon.
At dahil...
Tapos pagbalik niya dito, binibiktima naman niya mga anak ko.
Okay, sige.
Tapos po, hindi lang po yan. Kahit dito yung pinsan ko po, anak ng pinsan ko, kung di lang nahuli ng misis ko, lagi pong ginagawa niyan.
Oh. Tay, oh, meron daw ho ba kayong may mga kinaso daw ho sa inyo?
Mga paninirang puri ng lang niya.
Mga ano lang, paninirang po.
Ito po yan, sir. Sir,
Bakit ho sa tingin nyo ay ginagawa ito laban sa inyo?
Ewan ko sa kanya. Ni, ipa, ano niya, pa, ano na sa doktor.
sa totoo po, arestuhin na lang po yan dyan sa Maynila. May inaano na po yung warrant niya dito. Kasi nakaprovision po yan eh.
Okay.
Hindi dapat siya umalis dito eh.
Okay, sige. Sabihin natin na totoong may kaso. Pero ano ba, sapat ba yon na rason para hatawin mo rin yung tatay mo?
Hindi po, sir. Yun po ang pagkamali ko, sir. Pero sir, ano, talaga sa totoo ng dilim talaga yung paningin ko nung nakita ko na pinag-aampas niya yung manugang katapos duguan na siya.
Hindi mo ba naisip na, ay teka, tatay ko to, baka pwede akong gumitna. Total, ako yung connect nilang dalawa.
Ano po kasi sir eh, litong-lito na po ako noon kasi minsan ako na rin po yung pinag-aanuhan niya, napapatayin ako niyan eh.
Natatakot ka sa tatay mo na 82 years old?
Kaya pa akong pumatay ng tao niyan, sir.
50 years old ka na, di ba? Pero para mahina naman na si tatay mo eh. Kapitana, magandang hapon po.
Magandang hapon naman po, sir.
Aware po ba sila nung April 20 may nangyaring hatawan dito sa may jurisdiction nila?
Mayroon po, sir. Nakarating po sa akin na gano'n, na may hatawan sila doon sa kanilang bahay ng manugang ni Tanod Anton.
Apo.
Yun po yung nakarating po sa akin. Sir, yung narinig ko po na ni Tatay Rodolfo Mirabeno, may kaso po talaga siya dito sa amin.
Wala. Wala po.
Kahit po tanungin po ninyo doon sa PNP Guinobatan.
Okay. Okay. Ano po ang mga kaso, Kapitana?
Yun yung sinabi po ni Tanod Antonino Mirabeno na may manggagamot po baga siya, sir. Yung kaso po ni Tatay Mirabeno, sir, ang alam ko, yung manggagamot baga yan si Tatay. Tapos, pumunta siya doon sa bahay noon ng babae. Ang reklamo po ng babae, Ano daw, pinagano daw ni tatay yung pinaka, anong ari ng babae. Yung hindi naman pwedeng galawin.
Okay. Kapitana, acts of lasciviousness po ba itong na ano, na i-file?
Opo. Opo, opo.
Okay.
Tanungin na lang po ninyo, sir, doon sa PNP Guinobatan kasi po may number naman po siguro kayo doon.
Opo, opo.
Sila na lang po ang pwedeng mag, ano sa inyo, kung ano po talaga yung kaso ni tatay.
Opo. Sige. Okay, pero sa record support, sa pagkakaalam nyo, Kapitana, mayroon ho.
Mayroon po. Mayroon po si tatay po.
Mayroon. May mga pending cases. Mayroon daw ho kayo mga pending cases.
Ha?
Acts of lasciviousness daw ho. Parang ganoon na panghihipo. Ano?
Ay, hindi naman yun totoong ano. Yun, kagustuhan naman ng babae.
Ano po?
Ginagamot ko yun.
Ang sabi po ni Kapitana, sa pagkakaintindi ko, ay pumunta kayo sa bahay para kumuha ng gamot. Tama ba?
Oh.
Tapos inireklamo kayo na ang kamay nyo daw eh napunta kung saan.
Ay di. Yun, totoo lang, yun, may sakit yung ginamot ko doon. Yung babae.
Ginamot tayo, ba't ano ho bang ginagawa ninyo?
Pinalabas yung hangin sa ari niya.
Pinalabas ang?
Hangin. Kasi 9 na buwan na magmula nung mga anak, 9 na buwan na hindi na ano yung hangin sa katawan niya.
Hangin, attorney.
Apo.
Yun.
Kayo po tayo nang gagamot.
Ang gagamot.
Ano ho kayo?
Albularyo ko.
Naghihilot ba ang tawag dyan sa mga ganyan?
No.
Oh.
Nangihilot sa ano? Okay. Tapos itong ginamot nyo, nagrereklamo na may hangin sa ari. Tama ba?
Pero sa kagustuhan naman niya, hindi ko naman gustuhan na tinanong, sinabi ko naman sa kanya na
Planted po yung ginawa. Kasi binidyohan pa eh.
Sige.
Mga planted po yung ginawa nila kasi binidyohan pa eh.
Okay.
Pinabalik yung tatay ko ron. Ang nagturo din sa gagamutin na yun, yung anak yan din si Antonino din nagturo.
Panghihilot.
O, itong reklamo sa kanya, may nagreklamo dati dahil nagpapagamot daw. Dahil yun nga, sabi ni tatay may parang pagkatapos manganak, may hangin pa sa
hangin.
Nangin na.
ari. Tama ba?
Oo.
Okay. Nung ginamot nyo,
Napalabas ko yung hangin.
okay. Tapos, bumalik pa ng isang beses.
Mm.
Pinatawag siya para videohan.
Okay.
Planted na yung nangyari doon.
Paano nyo ho ba pinalabas yung hangin na yon? Paano ang proseso, no?
Yun nga, sabi ko, yun gagalawin natin yung din sa ari mo.
Okay. At pumayag siya doon.
Gawin, sabi, siya nga ang nagsabing, gawin mo kanyang gusto mong gawin. Sa gusto ko kanyang gumaling.
Okay.
Hmm.
Okay, so ayun ang depensa nyo doon.
Yun.
Okay.
Nung umakap siya sa nanay niya, nung lumabas na yung hangin, mainit daw yung lumabas na hangin sa ari niya.
Okay.
Hmm.
Okay, sige. So, yung proseso na yon, yung panggagamot na yon, kayo nakakaalam nun. So, well, depensa nyo yon. Ang issue natin dito, yung ginawang panggugulpi sa inyo.
Yun. Yun.
Okay?
Oh.
No.
Sige, regardless kung ano, regardless kung may iba kayong kaso doon, sige, labas tayo doon. Ang nirereklamo nyo dito, yung nangyaring paghahataw sa inyo.
Yeah.
Ano?
Gusto akong patayin.
Gusto na kayong patayin.
Nata ako. Unang palo sa akin sa ulo.
Okay.
Di, tapos, sunod-sunod ang kumasa ng anito kalaking kahoy.
Okay.
Mahigit siyang di pa yung
Ano yun, nabali yung mga kahoy sa inyo? Nabali yung ano ba yung tabla?
unang pinalo sa, ay hindi, bilog na kahoy.
Bilog na kahoy ang pinanghataw.
Yung bakod, yun ang inataw sa ulo ko.
Oo. Tapos nabali, kumuha pa ng bago.
Nabali yung ano.
Paano ho natigil ito, yung panghampas sa inyo?
Natigil ito nung ano na, tagal akong pinagpapalo sa ulo.
Ay.
Ito
May dumating ba para...
Buti po may dumating na kapitbahay. May dalawa.
May dumating na kapitbahay, tapos binatak na si Antonino, si
kapit ba?
Oh, inawat.
Kagawad, ano? Ano ba ang gusto nyo mangyari kay Antonino, sir? Para sa nangyari sa ginawa sa inyo?
Gusto mangyari yun. Panagutan yung ginawa niya sa kamay ko.
Panagutan niya. Ngayon, sinasabi niyo panagutan, sir, ano ho bang ibig sabihin niya? Panagutan na makulong? Panagutan na bayaran para gumaling? Yung danyos, ano ho ba ang gusto nila specifically?
Pwede panagutan na makulong muna siya.
Makulong. Kasi sir, pwede ho yan. Yung ginawa ho sa inyo, tingin ko, kung sinemento yan, more than 30 days yan.
Siniminto.
Kailan niya? April 20. O tapos na, May 20. More than 30 days na, hindi pa rin magaling, ano?
Dito ito.
Hindi pa rin po magaling fully.
Sabi ng doktor, pag hindi kaya sa simento, babakalan daw.
Babakalan. Susubukan mo ng sementohin. Okay. Kapag ganyan kasi, sir, ano, pwedeng ipasok yung serious physical injuries. Kung di man, pwede natin kung kakasuhan nyo, pwede rin ho natin ipasok yung attempted homicide or attempted murder. Pero dapat kapag ganoon, mapakita natin yung intent to kill. Gusto ka talagang patayin. Sinasabi nyo kanina, sir, yung mga hataw sa inyo eh, patungo sa ulo.
Puro sa ulong, kaya inarang kong ganun ang kamay ko.
Oo, hinarang nyo lang, kaya kayo nagkanda pilay-pilay.
Okay, yan ang damage sa kamay ko.
Yan. Sinalag nyo, kaya kayo na nagkanda, ano, kaya kayo nagkanda pilay-pilay. Tama po, ano?
Oh.
Ay, Kapitana, so okay lang ho ba ipaschedule ho namin habang bine-verify namin yung records ni Lolo sa PNP Guinobatan? Okay lang po ba na ano, na ipaschedule muna namin dyan sa tanggapan nila para for ano, for a barangay mediation. Tapos kung hindi po talaga magkaayos, eh di mag-CFA po. Ganun naman po yan eh.
Opo, opo, sir. Yun nga po, sir, ang gusto ko sanang sabihin sa kanila, ta hindi naman sila magkaibang ano, pag-usapan na lang po nila yung problema nila.
Opo. Opo.
Kasi Oo, importante ba yun sa pamilya na nagkakasundo, nag-uusap para malutas yung problema nila.
Agree po ako sa inyo dyan, Kapitana.
Opo, opo.
Opo. So ganun na lang po siguro, papasamahan muna namin sa tanggapan nila para magbarangay conciliation dahil kung balak nyo na rin ho naman ho magkaso, kung naka-fix naman na yung utak nyo na kayo ay magfa-file ng kaso, kailangan pa rin ho natin dumaan dyan sa barangay.
Hmm.
Okay? Para makakuha po tayong certificate to file action.
Opo, opo, sir.
Okay po ba yon?
Opo. Sana po, sir, magkasundo sila.
Sana po talaga, sana po i-try nyo rin po yung best nyo. Ako naman po, wishful thinking lang, yaman din lang magkapamilya sila, magtatay pa no less.
Opo. Oo.
'Di ba? So, ayun lang po.
Oo. Magkadugo.
Pero kung ayun nga, kung made up naman na yung isip nila na magkasuhan sila, wala naman ho tayo magagawa doon. CFA na lang po tayo, Kapitana.
Opo. Opo. Sila lang po, sir, ang dapat mag-usap para po sa kanilang kabutihan.
Apo. Yes, Kapitana. Maraming salamat po doon, Kapitana.
Opo, opo. Opo, opo.
Okay. Sarge, confirm lang po namin if there is a pending case talaga against Rodolfo Mirabueno.
Meron, sir. Kasi nga, sir, may nakulong po yan, nakulong yan.
Okay.
Ah, nakulong. Galing po sa loob.
Sa BJMP. Galing yan, sir, sa loob.
Okay. Pero paano ho siya nakalabas ngayon? Ibig sabihin ho ba dismissed na or naka-bail lang po?
Yan, sir, na hindi po namin alam kasi wala po binigay sa amin yung court at saka yung BJMP ng record.
Ma-confirm na lang natin sa court na natin i-diretso sa
Mhm.
Yes, sir.
kung ganyan.
Yes, sir. Pwede po, sir.
Opo, para alam natin ang status talaga kasi right now hindi pa namin alam kung matutulungan namin si tatay considering na may na-file, pero baka dahil nasa labas siya, baka nga na-dismiss yung kaso. There's a possibility kasi
Mhm.
Sige po. Opo, sir.
no bail naman yan kapag rape eh. Kapag ganyan.
Opo, sir. Opo, sir. Opo, sir.
Okay. So maraming salamat po sa oras nila, Sarge. Pero thank you po sa pag-confirm sa amin na may ng history.
Yes, sir. Thank you very much.
At least medyo nalinawan po kami.
Yes, sir.
Thank you, Sarge.
Opo, sir. Opo, sir. Thank you very much.
Mabuhay po kayo.
Sige po tay, kausapin po kayo ng staff po namin sa kabilang studio.
Oo.
Sir, kausapin po kayo ng staff po namin, sir.
Sige po.
Okay po?